Okay, so good everybody, your favorite lawyer po is back for another video at ngayon po papag-usapan natin kung pwede ba talagang murahin po ng mga common citizen katulad ko po na private citizen, kung pwede po ba natin murahin talaga yung mga politiko, okay? So may dalawa po akong answer dyan. We have a long answer and a short answer. So sa long answer po, ang sagot po dyan is yes, pwede po ninyo murahin. However, subject po yan to certain requirements, okay? Hindi po yung absolute na mumurahin mo lang for the sake of, okay? Kaya ko nga po sinabing long answer. So make sure po panoorin nyo hanggang dulo yung video para magets nyo po yung point ko, okay? At para naman po sa mga tamad or ayaw na panoorin tong video ko, ang short answer po natin is no. Huwag nyo na lang po murahin yung mga politiko para po at least makaiwas kayo sa mga posibleng kaso-kaso. Okay? At kung bago po kayo dito, huwag nyo po sana kalimutan mag-subscribe kung nasa YouTube kayo at kung nasa Facebook or TikTok naman po kayo, eh huwag nyo kalimutan mag-follow. So yung tulad po ng sabi ko, yung long answer po is yes, pwede po natin murahin yung politiko. However, subject nga po to certain guidelines. Okay? So ang pinaka-importante po talagang tatandaan natin dyan kung bakit pwede natin i-criticize yung mga politiko at kung saan sa mga pag-criticize natin ay minsan napapamura din po or napapa-express yung mga common citizen or yung mga private citizens is because the office po, the public office specifically, is a public trust, di ba? So ang ibig sabihin po niyan, ang public officers po talaga ay fully accountable to the Filipino people, okay? And it is for that reason po kung bakit sabi ng Supreme Court dun sa Labargan case, eh dapat wag po onion-skinned yung mga public figures, specifically elected officers po. Okay, so that was expressly mentioned po by Justice Leonen talaga. Take note po pala, yung dinidiscuss ko pong case dito is the Labargan versus People of the Philippines case. So dito po, this case involves slander or yung oral defamation po, okay? So basically, nireiterate lang naman dito ni Justice Leonen na when it involves fair commentary to a public officer's official duties, is hindi po yun siya libelous no matter how offensive the words that were used by the accused in a case. Kasi yun nga po, a public office is a public trust. Therefore po, yung mga public officers, they have the duty to be fully accountable at all times po sa Filipino people. So yan po yun. Kahit na po offensive yung pag-criticize nyo, as long as it involves the performance of duties ng isang public officer, hindi po yan siya makakonsider as a libelous or slanderous statement. Okay? And tandaan nyo rin po, one of the elements din po kasi of libel is that you have a malicious intent para manirang puri. So kung wala ka namang malicious intent talaga, it's a clear, fair commentary lang because of your observation sa mga nangyayari sa bansa natin, sa ginagawa po ng mga public officers, is napa-react kayo, tapos dun sa reaction nyo ay may nasabi kayong bad word against him, that can still fall po under the fair commentary doctrine as long as wala kayong malicious intent na manirang puri lang, di ba? So yan po yung kailangan ninyo tandaan, okay? At idagdag ko na lang din po pala, i-discuss ko na lang din po yung unjust vexation para mas maintindihan nyo po talaga yung limitations natin to criticize and to state offensive words against a public officer, okay? So sa unjust vexation po kasi, that is a crime kung saan yung victim mo po is na-annoy Or yun nga, na-vex or na-insulto based dun sa mga statements mo, okay? However, in unjust vexation po, kailangan pa rin po yan ng criminal intent. Meaning po na ikaw, no, pagsabi mo sa mga words na yon kung saan posibleng nainis yung isang public officer, eh sinadya mo talaga sabihin yun ng paulit-ulit para insultuhin or inisin siya. Okay, yan po yung unjust vexation in a nutshell. So stated differently po, ang point ko po dito, hindi po sufficient or hindi po sapat na yung magsabi ka lang ng isang bad word, eh, automatic ma-vex agad or maa-annoy yung isang tao. Kasi kung wala ka naman talagang criminal intent para inisin siya, hindi po yan papasok under unjust vexation. Okay? So para po mas magka-idea kayo, bigyan ko po kayo ng example. Okay? So pag sabihin ko po yung word na toot, yun na po yung bad word. Okay? Hindi ko na sasabihin yung word kasi hassle pa mag-censor-censor sa video eh. Basta tandaan po niyo, pag toot, ibig sabihin yun na po yung bad word. So sabihin po natin ganito yung statement na sabihin ninyo: "Bayaran ka ng taong bayan, toot!" O yan. Pag ganyan po, <laughs> hindi po yan pwede pumasok for unjust vexation or libel kasi yung offensive word mo dun sa dulo is just a full continuation of your full statement expressing only your frustrations po in relation to that public figure. Wala namang clear intent dun eh. Wala namang clear criminal intent para either manirang puri ka or insultuhin or inisin yung public officer. Okay? So yan po kasi yung isang element na nakakalimutan minsan eh. Ngayon, bigyan ko naman po kayo ng example na posibleng pumasok po for libel or for unjust vexation. Okay? So let's say ganito po yung sabihin ninyo: "Pag nagta-travel yan siya abroad, yung nagbabayad dyan is si billionaire ganyan. At nung birthday din niya, niregaluhan siya ng ganito ganyan ni billionaire X, ganyan ganyan. Tut, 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 tut mo, tut ka," mga ganyan ganyan. Okay, so sa ganung statement po, pag i-compare nyo po from the first na example ko, dito po posible na kasing hindi na related sa official duty, di ba? Kasi yung pinapag-usapan na is mga birthday gifts, tapos mga paglipad-lipad ng airplane. So pag ganyan po, that can already be considered as personal matters na po in relation to the public official. In short, hindi na official duty. So hindi na po yan covered ng protection ng free speech natin. At pangalawa pa, kung maririnig po ninyo doon yung tut-tut na sinasabi ko, ang dami na pong tut ulit, 'di ba? So pwedeng mainis na talaga dito yung victim ng statements mo at posible na ring ma-establish yung criminal intent mo dito na either mang-inis ka or manirang puri ka lang talaga. Not necessarily fair commentary or in good faith ka pa po talaga when you made those statements, okay? So yan po yung dalawang examples na pwede ko mabigay kung saan hindi siya pwede pumasok under libel or unjust vexation versus dun sa posibleng pumasok siya for libel and or unjust vexation, okay? Okay, so hopefully klaro yun, guys. And if you like legal educational videos or current events, follow lang po kayo sa akin sa social media. Until next time, see you all po. Bye-bye!